So yan na nga mga kabubog, ano, ah, bablog na naman tayo. At ang ibablog natin ngayon ay pagkakamada ng bote, ano. Ah, pag-aralan natin kung saan tayo mas kikita sa bote, ano. Kasi ang bote mga kabubog ay parang thirty centavos lang ang tubo, no. Ngayon, kung ang arawan ng ating tauhan ay five hundred, kailangan sa maghapon siya ay, kasi ang labanan natin ah, eight per uh, sako, no, pagkapakyawan, no. Pagka-araw naman ay five hundred, ano. Ngayon, para hindi tayo malugi, susubukan natin kung ilan ang kaya niyang ikamada sa maghapon, ano. Kung eight, kailangan makapagkamada siya ng seventy sako, ano, para yun ay papatak na. Ah, kung fifty kasi four hundred, no, sa eight, ay sa eight isang sako. So kailangan maka seventy sako siya sa loob ng kwan ng maghapon para maka five sixty siya, ano, para kahit mm, pakyawan man o arawan, ah, malalaman natin kung hindi tayo lugi, no. So sa pagkakataong ito ay pakyawan muna yung ating tao, ano. Kasi hindi, wala tayong biyahe ngayon. Pinapagawa ko yung sasakyan. So pakyawan muna. Ano, titingnan natin kung makakailang sako siya sa maghapon, ano. At mm, ang kwatro kantos ay limang piso isang sako. Ang bilog ay pagka one twenty pataas, eight. Pagka one ninety-nine to one twenty, limang piso, ano. So mamaya tutuusin natin kung makakamagkano siya, kung magkano ang kikitain niya sa maghapon, no. Para malaman natin kung pasado na ba siya sa pagkakamada. Uh, hindi ba tayo lugi sa kanya kung babayaran natin siya ng araw, no? Gawa ng kadalasan mga kabubog sa mga pagkabago pang mga tao, mabagal pang kumilos, ano. Gawa ng yung isang kasama natin babae dito, ah, parang five minutes to seven minutes lang ang isang sako kamada niya, ano. At yung forty sako hanggang fifty ay dalawang oras niya lang ikamada halos yun, ano, na-vlog na natin sa dating pagkakataon niyan, ano. Ito naman ay para magkaroon lang kayo ng ideya sa pagja-junk shop, ano. Kung saan tayo mas kikita, kung sa kung arawan ba ang tao natin sa pagkakamada o sa pakyawan, ano. So madalas ito talaga ay ang kuha natin sa kuan, sa ating mga magbubuti, nakakamada na dapat. Kaya lang naiipon itong ganitong mga kamadahin dahil yung mga walk-in ay Hindi nila kinakamada. Ano? Ang kuha kasi natin sa walk-in ay one thirty to one fifty. Ano? Sa walk-in. No? Kahit ipakamada natin ng eight per sako, ay hindi tayo lugi. Kaya lang sa kuwan, sagad tayo sa mga magbubuti natin, one sixty to one seventy. Pero ah, kuwan, nakakamada na dapat. No? Nakakamada na dapat. At basta na lang natin ikakarga pagka magde-deliver tayo. No? So sana magkaroon kayo ng ideya mga kabubog. At mm, ito muna ang vlog natin sa pagkakataong ito. Ano? Ah, mamaya aalamin natin kung makakailang sako yung ating kuwan, ah, taga-kamada. Yun na nga mga kabubog, no? Ah, ah, tapos na magkamada at mm, tumigil na yung ating magkakamada. So bibilangin natin kung ilan ang naikamada niya. one, two, four, six, eight. So walong kuwan, walong bilog, tapos anim na kwatro. So walo. Lampas one twenty yan ano, lahat. Di sixty-four, tapos thirty. So kumita ng ninety-four maghapon. No? Maghapon eh kinamada. Ibig sabihin kung talagang arawan, lugi. Kung sa arawan. So maganda talaga mga kabubog pagka pakyawan, ano? Para nasa sa kanya yon kung bibilisan niya o babagalan niya, ano. Baga siya ang may hawak ng oras niya. So magkano kinita? sixty-four at saka thirty. Di ninety-four nga. So yun lang, sana nagkaroon kayo ng ideya na ah, maghapon kinamada.